Hello! Welcome to my channel, Bhengbheng Mix Vlog. Ayan guys, kamusta na po ang lahat? So ayan, na-miss ko po kayong lahat, no? So ang tagal na natin hindi nakapag-upload. Ayan. So ayan, dito po ay ako'y namimitas ng suha or sa Tagalog, no? Tapos sa English, pomelo. And then, sa Bisaya naman ay buongon. Ayan. So, ang dami kong napitas guys kasi itong si Lola ko naman ang kasama ko niyan. Panay turo ng turo. Ayan, ayan na naman. Oh, ayan, yun, yun, yun. Ganyan, ganyan, ganyan. Kunin mo yun, kunin mo yun. Yun na, meron pa, meron pa. Ganyan. Walang katapusang tuturo-turo si Lola, no? Kasi gusto ni Lola na damihan ko siya pagkuha kasi yung anak niya nanghihingi. O yung pangalawang anak niya babae, tapos yung pangatlong anak niya lalaki. So kasi gustong-gusto nila itong suha na to dahil matamis na ano, malinamnam siya na marami siyang tubig, tapos hindi nakakasawang kainin kasi ano, yung napakasarap niya na suha. So ayan, so ako na may namitas din at sige, pagbigyan natin si Lola para sa kanyang mga anak, no? So ako naman tuwing magdi-diop ako, meron pa, magdadala pa ako niyan, binibigay ko rin sa aking mga kaibigan dito. So ayan, so libre lang naman yan guys, so hindi naman namin binibili yan kasi ano, sipagan lang talaga. So ayan ang ating update ngayon, no? Suha, ayan, ang suha ay napakasarap at masustansya po yan. At medyo mahal po yan dito, kaya ako yung namitas na libre. <laughs> So libre sa libre tayo, no? So ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. At salamat po sa inyong mga pagtangkilik. Thanks for watching. Ayan, bye-bye. Until next vlog, let's go!